Good day po sa lahat, si Fiscal E J po ito. Alam niyo ba na kahit hindi matuloy ang impeachment trial laban kay V P Sara Duterte, maaari pa rin siyang sampahan ng kasong kriminal sa korte? Yes, tama po ang dinig nyo. Sa madaling salita, kung may sapat na ebidensya na siya'y lumabag sa batas, pwedeng umusad ang criminal case kahit walang impeachment. Ngayon, pag-usapan natin kung bakit. Una, ang ating nineteen eighty-seven Constitution sa Article eleven, Section two, nagsasabi na ang Vice President ay pwedeng tanggalin sa pwesto sa pamamagitan ng impeachment kung siya ay may ginawang number one, culpable violation of the Constitution; number two, treason, bribery, graft and corruption; number three, other high crimes; o number four, betrayal of public trust. Pero tandaan, ang impeachment po ay para lang sa pagtanggal sa pwesto. Iba ang usapan ng criminal liability. Kahit hindi siya ma-impeach, pwede pa rin siyang managot sa korte kung may nilabag siyang batas. Now, ayon sa Republic Act number sixty-seven seventy or the Ombudsman Act of nineteen eighty-nine, may kapangyarihan ang Office of the Ombudsman na mag-imbestiga at magsampa ng kaso laban sa kahit sinong public official, kabilang na ang mga impeachable officers, kung may sapat na ebidensyang may nilabag silang batas. Sino-sino ba ang mga impeachable officers sa ilalim ng ating nineteen eighty-seven Constitution? Ito ay ang President, Vice President, members of the Supreme Court, members of the Constitutional Commissions, I am talking about the COMELEC, Civil Service Commission, and the Commission on Audit, and the Ombudsman. Pero mahalagang tandaan, tanging ang Pangulo ng Pilipinas lamang ang may immunity from criminal prosecution habang nasa pwesto. Ang iba pang impeachable officers gaya ng Vice President ay pwedeng imbestigahan at kasuhan ng mga krimen kahit hindi pa sila nai-impeach. Kaya kung may nilabag na batas, hindi hadlang ang kanilang posisyon para managot sila sa korte. Ngayon, ang tanong ng marami, ano-ano ba ang posibleng kasong kriminal na maaaring isampa laban kay V P Sara base sa mga alegasyon sa impeachment complaint? Ayon sa reklamo, may umano'y misuse o maling paggamit ng confidential funds na umaabot ng six hundred twelve point five million pesos. Dahil dito, maaaring masaklaw siya sa mga sumusunod na krimen. Number one, graft and corruption sa ilalim ng Section three E of Republic Act number thirty nineteen or the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Kung ginamit ang pondo ng gobyerno para sa pansariling interes o may napaborang individual at nagdulot ito ng undue injury to the government o kaya ay hindi makatarungang benepisyo sa iba, pwede siyang sampahan ng kasong ito. Like what I said, graft and corruption under Section three E of Republic Act number thirty nineteen.
Number two, malversation of public funds sa ilalim ng Article two hundred seventeen of the Revised Penal Code. Kung ang isang opisyal ng gobyerno ay nagwaldas, ninakaw o nabigong i-account ang pampublikong pondo na nasa ilalim ng kanyang pangangalaga. And number three, pwede rin siyang makasuhan ng plunder, alinsunod sa Republic Act number seventy eighty or the Plunder Law, kapag ang halaga ng nakulimbat o pinagkakitaan mula sa series of overt or criminal acts ay umabot sa lumampas sa fifty million pesos, maituturing itong plunder, isang heinous crime na may parusang life imprisonment with absolute perpetual disqualification from holding public office. Dahil higit six hundred million pesos ang usapin dito, pwede itong umabot sa plunder, lalo na kung mapapatunayang may pattern ng katiwalian o serye ng mga illegal na gawain kaugnay ng paggamit ng confidential funds. Sa madaling salita, kung totoo ang mga paratang at may sapat na ebidensya, hindi lang po simpleng graft and corruption o malversation ang maaaring isampa, kundi posibleng plunder na isa sa mga pinakamabigat na krimen laban sa kaban ng bayan. Ngayon, ito ang mahalagang punto. Hindi kailangang hintayin ang impeachment trial bago magsampa ng kasong kriminal laban kay V P Sara. Magkaibang proseso kasi ang impeachment at criminal prosecution. Una, ang impeachment ay isang political process na may layuning tanggalin sa pwesto ang isang impeachable officer at i-disqualify siya sa paghawak ng anumang public office sa hinaharap. Sa legal na termino, ang impeachment ay isang sui generis proceeding. Ibig sabihin, of its own kind, o nasa isang natatanging kategorya. Hindi ito civil, criminal o administrative case. Pag na-convict si V P Sara sa impeachment case niya, wala itong kulong, gaya ng sa criminal case. Tanggal lang sa pwesto at disqualification ang epekto ng impeachment. On the other hand, ang criminal prosecution ay hiwalay at nakatuon sa personal na pananagutan sa batas, gaya ng pagkakulong, pagbabayad ng multa o danyos sa gobyerno. Kaya kung may sapat na ebidensya ng krimen gaya ng graft, malversation o plunder, maaaring sampahan ng kaso si V P Sara kahit walang impeachment trial. Maaari ring umusad ang kaso kahit siya ay kasalukuyang nanunungkulan at dahil ang Vice President ay walang immunity from suit, pwede siyang arestuhin, litisin at makulong habang nasa pwesto kung may utos mula sa korte base sa due process. So, malinaw, kahit hindi matuloy ang impeachment, hindi po ligtas sa kaso si V P Sara. So yan lang po ang nais kong ibahagi today and see you in my next video. Maraming salamat po.